Ang nangangarap na maging editor na si Andrew ay late na nagising isang umaga. Nagmadali siyang tumakbo sa abalang kalye ng New York para lang makarating sa opisina. Aksidente niyang nabangga ang isang katrabaho, dahilan para maitapon ang dala niyang kape. Maya-maya ay dumating ang Canadian boss niyang si Margaret, at makikitang takot na takot ang lahat sa kanya. Pagpasok sa opisina ay binati ni Andrew si Margaret, at lumalabas na hindi lang siya secretary ng boss, siya ay alipin nito. Nalaman ni Margaret na hindi niya kape ang binigay ng sekretarya, at mangiyak-ngiyak na nagpaliwanag si Andrew. Habang pinapagalitan ay nakatanggap sila ng tawag mula sa isang trabahante na nagngangalang Bob. Saktong kailangan ni Margaret na kausapin siya, kaya pinuntahan nila ito sa kanyang opisina. Walang pag-aalinlangan na sinabihan ng boss si Bob na tanggal na siya sa trabaho. Sa galit ay pinagmumura niya si Margaret sa harap ng lahat. Bilang ganti ay inilantad ng boss ang panlalandi ni Bob sa kanyang mga katrabaho, at hindi na siya nakasagot rito. Sinabihan ni Margaret si Andrew na kailangan nilang magtrabaho ngayong weekend, kaya dapat niyang kanselahin ang bakasyon para mag-celebrate sa kaarawan ng kanyang lola. Habang tinatawagan niya ang kanyang lola ay nilapitan si Andrew ng boss, at natarante niyang ibinaba ang telepono. Maya-maya ay nakatanggap siya ng tawag mula sa C E O, at pinapapunta si Margaret. Dito ay nalaman ni Margaret na ang kanyang visa application ay na-deny. Maaari siyang ma-deport at posible siyang palitan ni Bob. Biglang dumating si Andrew para sabihan ang boss na merong naghihintay sa kanya sa telepono. Nang makita ang sekretarya ay nagkaroon ng ideya si Margaret, at sinabihan niya ang binata na pumasok. Idineklara ng boss na sila ay engaged ni Andrew at malapit na silang ikasal. Nalilito ang sekretarya sa mga nangyayari, at sinabihan siya ni Margaret na sumakay na lang sa kanyang storya. Aprobado ito ng C E O, at sinabing kailangan na nilang magpakasal nang sa gayon ay hindi matanggal sa trabaho si Margaret. Mabilis na kumalat ang chismis, at naging usap-usapan sa buong opisina ang kanilang engagement. Humingi ng eksplanasyon si Andrew sa mga nangyayari, ngunit sinabihan lang siya ni Margaret na ipagpatuloy ang pagpapanggap kung ayaw niyang mawalan din siya ng trabaho. Bumisita sila sa immigration office upang gawing opisyal ang kanilang engagement. Sa interview ay nagbanta ang officer sa kahihinatnan kung sakaling peke ang kanilang relasyon. Napagtanto ni Andrew ang hawak niyang alas kaya nagbanta siya sa boss na i-promote siya bilang editor kung ayaw nitong mabunyag ang katotohanan. Sa pagpapatuloy ng interview ay nabanggit ni Margaret na plano nilang bumisita sa bayan ni Andrew sa katapusan ng linggo upang ibahagi ang balita sa kanyang pamilya. Pagkatapos nito ay inilatag ni Andrew ang kanyang mga kondisyon, at kung hindi ito susundin ng boss ay hindi niya ipagpapatuloy ang kanilang pagpapanggap. Sa huli ay sumang-ayon si Margaret at ang unang kondisyon ni Andrew ay kailangan mag-propose sa kanya ang boss. Sumang-ayon si Margaret at lumuhod siya upang mag-propose sa gitna ng maraming tao. Pagdating sa Alaska ay sinalubong ang dalawa ng ina ni Andrew na si Mary at lola niyang si Annie, at naging maarte pa sa una si Margaret. Sa daan ay napansin niya na nakapangalan sa pamilya ni Andrew ang lahat ng tindahan, kaya tinanong niya ang sekretarya kung bakit hindi niya ito nabanggit sa kanya. Paliwanag ni Lola Annie na ayaw talaga ni Andrew ang magyabang. Pagdating sa kanilang mansyon ay namangha si Margaret sa kung gaano talaga kayaman ang pamilya ng binata. Malugod silang sinalubong ng isang party na inorganisa ng mga magulang ni Andrew.
Ang ama ni Andrew na si Joe ay ibinahagi sa mga bisita na ang kanyang anak ay nagtatrabaho bilang isang hamak na sekretarya lamang ni Margaret. Nainis si Andrew kaya idineklara niya sa harap ng lahat na sila ni Margaret ay engaged na at nagpaplano silang magpakasal. Agad namang ipinagdiwang ng lahat ang magandang balita na ito. Nang maglaon, ang ex ni Andrew na si Gert ay dumating, at malugod niyang binabati ang dalawa. Tinanong ni Gert si Andrew kung paano siya nag-propose, at nais din itong malaman nina Mary at Lola Annie. Itinulak ni Andrew ang boss na siya na ang magkwento, at datapwat magkasalungat sila ng mga pinagsasabi ay kinilig pa din ang mga nakikinig sa kanila. Pagkatapos nito ay nag-request ang isang guest na maghalikan sila. Hinalikan ni Andrew ang kamay ng boss, ngunit pinilit ng lola ang binata na halikan siya sa labi. Nag-aatubiling hinalikan ni Andrew si Margaret, at nauwi ito sa isang mainit na laplapan na pareho nilang ikinagulat na dalawa. Ipinakita nina Mary at Lola Annie sa magkasintahan ang kanilang silid. Biglang sumugod ang aso nilang si Kevin, at si Margaret ay takot pala dito. Pinaalalahanan sila ni Lola Annie na huwag papalabasin si Kevin dahil tatangayin ito ng agila. Pagkaalis ng dalawa ay humiga na si Margaret sa kama, habang si Andrew naman ay sa sahig. Kinabukasan ay nagising si Margaret ng isang tawag mula sa isa niyang writer. Naiwan ni Margaret na bukas ang pinto, dahilan para makalabas si Kevin. At kagaya ng babala ni Lola Annie kagabi ay tinangay nga ng salbaheng agila ang kawawang aso. Ibinato ni Margaret ang kanyang telepono sa ibon upang iligtas si Kevin, at pagkatapos makuha ang aso ay ipinagpatuloy niya ang tawag. Gayunpaman, muling umatake ang agila, at sa pagkakataong ito, ang kanyang telepono ang natangay. Gusto niyang ipakuha ang aso kapalit ng kanyang telepono, at inakala nina Lola Annie at Mary na naglalaro sila kaya sinabihan nila si Andrew na lumabas din at makipaglaro sa kanila. Para magmukhang sweet sila ay niyakap siya ni Andrew, ngunit nagbabala ang boss na kung hahawakan muli ng binata ang kanyang puwet ay puputulin niya ang pototoy nito. Nang maglaon ay pinatawag si Andrew ng kanyang ama, at humingi ito ng paumanhin dahil sa naging asal niya sa party. Muling hinikayat ng ama si Andrew na mag-resign na sa trabaho nang sa gayon ay matutukan niya ang negosyo ng kanilang pamilya. Nainis si Andrew at galit na umalis. Samantala, dinala nina Lola Annie at Mary ang bride sa isang bar kung saan sumayaw ang isang nakakatawang macho dancer. Tiniis ni Margaret ang lap dance na ginawa nito, at maya-maya ay lumabas siya para makalanghap ng sariwang hangin. Dito ay nakausap niya si Gert, at ikinwento ng dalaga kung paano siya iniwan ni Andrew para habulin ang kanyang pangarap na maging editor. Napagtanto naman ni Margaret kung gaano talaga kahalaga sa binata ang kanyang trabaho. Pagbalik sa bahay ay nakita nila si Andrew na tila ay galit na hinahampas ang kahoy. Kinumpronta ni Mary si Joe, at inamin ng ama na siya ang dahilan kung bakit naiinis ang kanilang anak. Sinabihan siya ni Mary na puntahan si Andrew at makipagkasundo. Samantala, naligo si Margaret sa banyo, subalit nakalimutan niyang kumuha ng tuwalya. Hindi niya alam na nasa labas si Andrew at nagbibihis, kaya lumabas siya ng banyo na hubot-hubad. Bigla siyang tinahula ni Kevin, at sa pagkataranta ay nabangga niya si Andrew.
Parehong walang saplot ang dalawa kaya nasundot ng binata ang kifi ng boss. Pinalayas ni Margaret ang sekretarya sa kwarto, at bago umalis ay pinuri ni Andrew ang kanyang tato. Nang gabing yun, tinanong ni Margaret si Andrew tungkol sa relasyon nito sa kanyang ama. Hindi sumagot ang binata kaya si Margaret na lang ang nagbahagi ng personal niyang buhay. Ibinahagi niya na nagpatato siya noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lang pagkatapos mamatay ng kanyang mga magulang. Napagtanto ni Andrew na ang dahilan marahil ng pagiging masungit ng boss ay ang pagkawalay niya sa mga magulang sa murang edad. Kinabukasan, narinig ni Margaret na may paparating kaya agad niyang tinawag si Andrew para humiga sa kama at yakapin siya. Dumating si Mary dala ang kanilang almusal at kasama niya si Joe. Iminungkahi ng ama ni Andrew na magpakasal na sila sa susunod na araw para maisabay nila ang pagdiriwang sa kaarawan ni Lola Annie. Si Lola Annie ang nagmungkahi nito dahil nais niyang maabutan ang kanilang kasal bago pa siya mamatay. Nagsisimulang magsisi si Andrew sa panlilinlang niya sa kanyang pamilya, at habang hinahaplos siya ng boss ay sinabi nito na maaari naman silang mag-divorce pagkatapos. Sinabihan niya si Andrew na mag-relax, at pagkatapos ay binigyan niya ito ng almusal katulad ng ginagawa ng isang asawa. Napagtanto ni Margaret ang kanyang ginawa kaya nagpasya siyang lumabas muna at magpahangin. Habang nagbibisikleta sa kagubatan ay nakarinig si Margaret ng tambol, at doon ay nakita niya si Lola Annie na gumagawa ng isang ritual. Inaanyayahan siya ng matanda na sumabay at ipahayag ang kanilang pasasalamat sa kalikasan para sa kanilang mga blessings. Masigasig na sinabayan ni Margaret ang matanda sa ritual hanggang sa nadala na siya sa sariling sayaw. Biglang dumating si Andrew at hindi niya tinigilan sa pangangantyaw ang boss. Nang maglaon ay pumunta sila sa lungsod upang bumili ng bagong telepono ni Margaret. Sumaglit ang boss sa computer dahil meron siyang kailangang asikasuhin sa trabaho. Nakita ni Andrew si Gert sa labas kaya iniwan niya si Margaret para kausapin ang ex. Unti-unti namang nakaramdam ng selos ang boss habang tinitingnan sila. Nang pauwi na sila ay biglang dumating sina Mary at Lola Annie at hinila nila si Margaret para mag-shopping. Dinala nila ang bride sa tindahan ng mga damit pangkasal kung saan ibinigay ng matanda ang kwintas na pinasa pa ng kanyang mga ninuno. Unti-unting nagigilty si Margaret sa panlilinlang niya sa mabait na pamilya ni Andrew. Maya-maya ay pinuntahan niya si Andrew sa pantalan at bigla niyang pinaharurot ang bangka palayo. Ngayong malayo na sila sa lahat ay ibinahagi niya ang naguguluhan niyang damdamin. Giit niya na napakabait sa kanya ng pamilya ni Andrew, kaya nagigilty na siya sa ginagawa nilang kasinungalingan. Sa gitna ng kanilang pagtatalo ay napansin ni Andrew na malapit na silang bumangga, kaya agad niyang iniliko ang bangka, dahilan para mahulog si Margaret sa dagat. Dali-dali niyang iniligtas ang boss sa nagyayelong tubig, at niyakap ito ng mahigpit upang mainitan. Pagbalik sa bahay ay sinabihan sila ni Joe na mayroong immigration officer na naghihintay sa kanila. Inihayag ni Joe ang alok ng opisyal na kung aaminin ni Andrew na peke ang kanilang kasal ay hindi siya masasangkot at mabibilanggo. Gayunpaman, tinanggihan ni Andrew ang alok at iginiit niya na totoong papakasalan niya si Margaret.
Pagbalik sa kanilang silid ay sinabihan sila ni Lola Annie na bawal sila magtabi bago ang kanilang kasal. Pagdating sa araw ng kasal, habang nasa altar na ang magkasintahan ay pinutol ni Margaret ang seremonyas ng pastor. Inamin niya sa lahat ang katotohanan at pagkatapos ay nag-walk out. Hinanap ni Andrew si Margaret sa kanilang silid, at dito ay natagpuan niya ang aklat na gustong i-publish ng binata. Kalakip nito ang isang note na nagsabing tutuparin niya ang pangako na gawing editor si Andrew bago siya umalis ng kumpanya. Samantala, habang patungo si Margaret sa paliparan ay sinabihan siya ng immigration officer na meron lamang siyang dalawampu't apat na oras para mag-impake at bumalik sa Canada. Sinabi ni Andrew sa kanyang mga magulang na hahabulin niya si Margaret, ngunit pinigilan siya ng ama, dahilan para sila ay magtalo. Biglang inatake sa puso si Lola at kinailangan siyang ihatid sa ospital. Sinamahan nila ito sa eroplano, at habang nasa biyahe ay pinakiusapan ng matanda ang mga lalaki na tumigil na sa pag-aaway at magkaayos. Pagkatapos nilang sumang-ayon ay ibinunyag ni Lola Annie na hindi talaga siya inatake sa puso, nais lang niyang dalhin si Andrew sa paliparan. Nang maglaon ay dumating sila sa airport, ngunit huli na dahil nakalipad na ang eroplano ni Margaret.
No, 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 come on!
Sa New York, sinimulan ni Margaret ang pag-iimpake at wala ni isa sa kanyang mga katrabaho ang tumulong. Habang pinipirmahan niya ang ilang papeles ay biglang dumating si Andrew. Sinubukan ni Margaret na huwag siyang pansinin, ngunit tinaas ng sekretarya ang kanyang boses at pinagalitan siya. Inamin ni Andrew na mahal niya ang boss, at hindi niya maaatim na mawala ito sa kanyang buhay. Nag-propose si Andrew na pakasalan siya ng totohanan. Giit ni Margaret na natatakot siya, ngunit tugon ni Andrew na siya ay takot din. Nagpasya silang harapin ang kanilang mga takot sa pamamagitan ng isang mapusok na halikan sa harap ng lahat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.